Noong May two, twenty twenty-five ay opisyal nang kinilala ng OneChampionship na ganap ng undisputed Atomweight M M A champion si Denice Zamboanga dahil sa pag-atras ni Stamp Fairtex. Masaya si Denice sa naging resulta pero nalulungkot ito para sa kanyang kaibigan. Ayon sa kanyang post ay maaring hindi ito nangyari ayon sa inaasahan niya, subalit naniniwala ito na ang lahat ay nagaganap sa perfect timing ng Diyos. Sinabi din niya na patuloy siyang nananalangin para sa kagalingan ni Stamp at umaasang matutuloy din ang kanilang pagharap sa One Circle sa lalong madaling panahon. Kinilala siya ng OneChampionship bilang undisputed champion pero kinilala niya na ito ay biyaya ng Diyos sa kanya. Nagpasalamat din si Denice sa lahat ng naniniwala sa kanya sa lahat ng tagumpay at pagsubok. Samantala, patuloy naman si Stamp sa kanyang pagsasanay para sa kanyang tuluyang ganap na recovery mula sa injury. Ang mga video clips na ito ay bagong upload niya sa kanyang official social media account. Para sa mga hindi updated na palaging nagrereklamo na fake news daw ang pinost natin dito. Unang itinakda ang laban nina Stamp at Denice noong March one, twenty twenty-four pero nakansela ito. Agad itong na-move sa buwan ng June sa parehong taon dahil si Stamp ay na-injury sa tuhod at kailangang operahan. Paniniwala nila na magaling na si Stamp mula sa surgery kaya muling itinakda ang kanilang laban sa darating na August one pero muling nakansela dahil nga sa pag-atras ni Stamp. Kailangan niya munang magpagaling ng husto para maging maayos ang kanyang pagbabalik sa OneChampionship Arena.
ไม่ไหวแล้วอ่ะ